Oh, ay, may ito ang tira no. Oh. Palo, ang palo gayaw.
Baka sabihin Alex eh,
Baka liksi. So yung guys, good morning. So panibagong araw naman tayo ngayon, panibagong vlog. So nandito tayo sa fishing ground. Tayo ay magbubuntog ng buya, pabahay ng tuna. So lilipat tayo doon sa kwan, mother boat. At tayo ay mag-assist doon sa pag-arya ng buya. So nandiyan na yung kwan. Nandiyan na yung series. Diyan tayo sasakay. Meron mo lang minor. Nandiyan ang ating ka-Igops Iton. Si ka-Igops Iton. Nandun yung mother boat natin, oh, ayun. Oh, tibay. Up, up.
Oh, papa!
Ikaw talaga pare.
Patay!
So ayun, lilipat tayo dito guys. Oh, basta! Oh! So ayun, lilipat tayo mga ka-Igops. Alright. Sampa tayo dun sa mother boat.
Yan, dito kayo! Ano ba kayo? Tataga na dyan lang! Dito kayo, dito kayo muna!
Dito, dito at medyo tagilid. Tagilid na, tagilid. Kabila.
Kaya bigla tumaw dito, pag hindi kayo!
So time check tayo mga ka-Igops. Alas 9:40. Ayan oh.
Oh! Oh! So! Dalawa! Go!
Yun. Nandun na guys. Binuntog na.
Tasa yung lubid, tasa yung lubid!
Tubig, Noy!
Noy, lupit Noy! Nakabiti yan, Noy!
Noy, tubig, Noy!
Wala kita, kung
Sakto yan pa kayo ng silig eh.
Ayos na.
Wala pa isang dugsong ah.
Ano natin pangalan? Kuya, ano lugar? Yan, sa kuya.
Ha? Alin? Hindi, may pangalan na yan, yung kwan, yung tata. Oh, yan, ilalagay natin. Oh.
Labas sa iyo, apat.
Oh, bali apat. Ito ang kasunod, dyan natin ibubuntog sa may pwesto dati ng Uman na 01. Dyan, oh. May posisyon na yan eh.
Wala ka, wakatari. Ah, may ano na ito, bidublihan na ito.
Isang row. Isa pa lang ano? Ganyan, malalaki ang hibla.
So isang rolyo pala yun mga guys. Isang dugsong, isang rolyo. 660 meters, equivalent 330 di pa yung isang rolyo na 660 meters. So dito ay lumalalim ng 6 na rolyo yung lalim nito. Titingnan natin kung hanggang saan ang sayad. So wala nang cut-cut ito mga kaigops, dire-diretso na ito para hindi na tayo magkuan. Edit-edit pa. So nandiyan guys yung Isla Tordelo. Yan. So nasa 5 minutes pa lang tayo nag-area ng buya. Hindi pa sumasayad. So yung guys, bali tatlong kuwan na yun, tatlong dugsong. Nasa 20 minutes na tayo nagkukuan. Ay 15 minutes. Limahan yan dyan, buds. Yun, pantatlo, ano? Pantatlo yun, dugsong. Apat. Tatlo. So yan ang mga kaigop sa ang gagawing halad. Yan, tripulan.
Ito talaga mga buhay ng mga ano, Bumoy, Andrea.
Kuwan yan, sa Andrea yan?
Andrea ito, ganito kahaba.
Oo. 12 lang. Pwede yan, 12.
Ano, punot lang ito? Ay, Andrea, yan, tuwa ko tsaka tahi.
Oo. Ay, ayos na yan. Pwede na yan. Ilan di pa na?
Ilan na ilan? Di pa na. Hindi na lang. Trese na.
Oo. Ay, may, ito ang tira, no?
Ayan, ang tugso.
Oo.
Ito ay.
Ay, di patuloy na diyan.
Oo, patuloy na nga dyan. Yan. Isang halad na rin ito. Ano, pare, isang halad.
Isa pa.
Oo, yan.
Wala nang gumay.
Ay, di bale, matibay naman yan, oh, kahit walang guma.
13.
Ha?
13!
Ayan, may 13 kaya yan.
Wala nang gumay. Eh, kahit
Ay, matibay naman yan. Ay, bira mo ang laki niyan, oh, tatlong patong.
mo walang gumay, may malaki.
Oo.
Maduble.
Oh, yan, nakasit up na yan, oh. Putol yan.
Kutsilyo tara eh!
Dapat ay hatiin.
Pwede yan, basta may halad lang.
Hindi alam. Hindi alerto si Tanda. Ilan di ba? Ilan di ba?
13 po yun, 13.
13!
Ha?
13!
Abay ay tatali.
13.
Abay dito.
14!
10.
Ay, ilalim, ilan? Di ba yung una ilalim?
Di pa mo dyan, di. Para sigurado.
Isa pa yan. Bali dalawa, hahatiin. Hahatiin.
10!
O, 10.
10! 10! 11!
Hatiin ninyo,
11.
11. Magbawas. O, magbawas dyan eh.
Dito na lang, dito tatali.
O, pwede na dyan.
Tatali yung gumay.
23 sa lalim.
Oo, tatali
Hinati ninyo. Hinati.
Oo. Pagkain natin, makakasama ito, guma. Sige na, ayos na yan. 11. 11 tsaka 13. Oh, ayos na yan, diyan, ayos na.
O, pwede na yan. Matagal-tagal din guys bago sumayad. O, ayun. Apat. Apat na nakuha yun. Apat na yun ay apat. Ha? 5 na yun.
Pare, sayad na yan. Sayad na yan. Silid na lang. Sayad na.
Oo. Lima, limang Limang tugsong.
Yun, sayad na guys.
Lima.
Lima.
Lima rin yaw.
Tama lang. Kaya palang kabitan mo ng
So, ang ikakabit dyan guys na floater ay kwan. Dos na tata.
Ilan ang palugayo niya, kuya? Umpisa dyan ay.
Mga isang araw niya, yan
Ang palugayaw.
Dos, ito, dos.
Oh, sige.
Leo, dos.
Ha?
Dos.
Yung uno! Ay, yung uno ilagay ninyo!
Ah, yung uno daw, yung uno. Ilalagay.
Ano pagkakabalyo-balyo yan?
Babalik natin ito ah. Ano, diyan pa natin, nandiyan na.
May doble na yan, wala pa.
Wala pa, gagawa pa yung doble yan. Yung iba may doble, yung sa kay David, may mga doble yun.
Ay, doble tayo. Ay, doble na ito ah, itong isa.
Tsaka yung sa akin, may doble. Oh, ito may mga doble nito, yung kay David.
Ito pa yan, oh.
Oh.
Yan, ay.
Yan ang gawang Pinoy.
Pare.
Ito guys, yung pinaka center weight.
Ya. Bakit kinakakangalaw? Ayaw! Putol! Talas?
Alam na nga eh.
Ito, gawang Pinoy!
Made in Italy.
Taling Pinoy!
Wala, hindi makilala.
Hindi ka makikita yan sa kuwan.
China, hindi gawang Pinoy. Ano na nga ito?
China, ayan. Chinese.
Ha!
Taling Pinoy. Made in Italy.
Malay mo kung ako kuhain na ibang bansa. Aba, magaling pala magtatali yun.
<laughs>
Saan kaya yun? O, di.
Taga sumag ng kwadira ng barko.
Taga-sumag ng kadena.
Oo.
Ay, kapating kuwan.
Dalawang lisong pagkukuno.
Mag-a-abroad kang araw-araw ay ang iyong trabaho magsumag ng kadena. <laughs>
Baka yun,
Pero ilipat na ito. Ito hindi na bawi yung aking pinangalan diyan dito. Dito. Nadala yung pangalan na nilagay ko. Wala itong tabla na may pangalan.
Mayroon may tabla yan, kuya, lahat may tabla yan. Ayun o, sa likod.
Ay, mayroon pala yung babaw na eh.
Nilagyan ko pati ng royal yun.
Baka sabihin Alex eh, ay, akin ito eh.
Ah, baka liksin. Yung liksin pa naman ay kuan.
Ah, alin ito ah?
Matali pagbisan.
Ready ko ah.
Ah, ito doon sa isa na eh.
Ay, may panlagay pala doon sa David, tatay.
Alin?
Ay, di ah, oo.
Siya nga yan.
Ayan nga.
Mamaya pagka ikuan.
Ito. Ayun na, ito na David na. Nasa ba isang buya? Ah, ba isang buya? Oh.
Ayun. Gagawin ko ayan, yung iba ginagawang palakan.
Ay, dapat ay makikabit na ninong yan sa David ah. Iyan.
Ito?
Oo.
Sa David ba ito?
Oo.
O yung kuan ito ay, yung tira. Ay may kuan naman ito, may kuan na po yan, may dubula na yan.
Lilipat baga. Hindi na. Lilipat pa, hindi na.
Ha?
Yun, ayos na.
Hindi na.
Mali na ito ah.
Gawang tatak ni Kuya Iton.
Hindi na, kaya yung nagbubugat ko na eh.
Ayan o.
Gawa kanina.
Ang galing. Yan na yung mga guys, sa pagsusumag, pagtatali.
Ayos, gawang Pinoy. Kuha na kuhan.
Ito ang tunay na Pinoy.
Straw.
Oh, ganito. Yan ang tunay na tali ng Pinoy.
Silo yan, yan. Silo.
Walalagay dito.
Kuya, puzzle.
Ayan ang kadugsong na yan na doon, Ayan.
Olympus ito, no?
Olympus.
So, yun. Mac Alpha
Wala ba rin?
Oh, ayan.
Olympus.
Oh, flow.
Huwag niyo itapon yung mga luwid-luwid at kaya panalid sa ano.
Sa kunay.
Olympus na lahat pala ng kanila.
Nanay, pumutol ko na
Olympus siya sa amin lahat. Olympus.
mga apat na buka. Yan. Lalagyan natin ito ng kano para hindi humubog ito. Kabata ka rin eh pag walang gano'n. Tatlo lang pala. Ayan, ayos. Ilan yan? Apat ano, sige.
Tignan nyo mga kaigop. So, yung set up talaga, talagang pagtatali pala, eh, pahirap pa na.
Talagang mahirap.
Mahirap mag...
Kaigop ang ating trabaho.
<laughs>
Bumili na lahat, bumalik na lahat tayo sa Pilipinas.
Hindi na, hindi rin walang ganito. Makulit eh.
So yun guys, yan yung pangunang buntog natin na buya. Fish shelter pang tuna. Ayan o. Tata na 01. Ayan o. Tapos yan naman yung habong. God bless. Sana'y swertihin nang makasulit.
Atras, atras, atras!
Tras!
Bendisyonan nyo po, Papa God, para naman magkaroon ng biyaya mga ka-fishing.
Asa ito diyan?
Sana'y makahuli tayo ng maraming isda.
Tras!
Diretso mo!
Atras, nasa ilalay. Ay, abante yan, tay.
So yun na yung sinisit up guys, yung buya natin. Buijuhan.
Ano yung gumo ngayon, oh?
Dito yan eh. Kay David.
Ay, nakasabay.
Di.
Ayun na! 660. 660 meter.
660 yan eh. Yun na.
Papare sa daw natin ito ah.
Ah. God bless. So yung guys, nandyan na yung unang buntog nating buya. Dalangin natin na sana'y magkaroon kagad ng biyaya. 01 na tata. So mahirap talaga mag-set up ng ganyang buya mga kaigops dahil nga tingnan nyo, halos 2 oras. So kaawa din yung mga ka-fishing natin na kasama din sa bangka. Kaya pagka may biyaya eh kailangan natin silang bigyan din pangpasigla. So abang-abang na lang at tayo'y tatakbo sa panibagong spot, sa panibagong pagbubuntugan. So yun mga kaigops, pang dalawang buya yung ihuhulog na natin. So sinisit up na nila. So ang layo nga pala ang pagitan nito ay nasa 2 milya. Galing doon sa binuntog natin kanina na isang buya. So inaayos na nila yung pamato.
Ano na ikakabit ko ito?
Buti ko kaya lang ng tatlong tao ko eh. Mainom.
Tayo ang isa. Talag ang dalawa. Talag, talag dito, talag.
Dito na lang, dalawa, dito na lang.
Wala.
Para hindi ka kasya, dalag na yung isa.
Ah, magulit ka talay.
Hindi ka kasya yan, hindi ka mataladin.
So ganyan kahirap guys ang pag-set up ng buya dito sa laot. Dahil napakabigat ng pamato na yan.
Ay, makmak, magugulo yan. Makmak, hindi ka dapat tumayo niyan. Hawakan ninyo yan, lubid at sa'yo, hindi din pa ganyan, oo. Stand down, lubid ay. Ay, mabagal lang kayo, eh. Paikutin ninyo. Iyapos ninyo, at para mabilis.
Ito ang ginagawa, ay napakabila pa ikot naman.
Baba, baba. Baba lang ang lubid.
Hindi ka kayo nagkuha ng mahabang lubid ay. Para doon, nangihilig sa patalan.
Malayo, malayo. Ipagpare, tatakbo pa rin sa babahan.
Wala yan sa akin yan, hindi ko po. Ano yung bundok, hindi ko. Wala yan sa akin.
Tatabak nga nila.
Hindi ko alam.